Sobrang hangin guys. Yung hangin dito guys, ang init. Sobra. Ang init ng ano, hampas ng hangin. Tapos, alikabok. Sobrang alikabok. Pinapawisan na ako tapos yung mukha ko puros na alikabok. Alikabok ng Kuwait ngayon. Ngayong gabi. Tingnan niyo guys. Grabe ka alikabok. Masakit sa mata. Tingnan niyo guys. Sobrang alikabok na. Mainit pa yung hangin. Yung hampas ng hangin sobrang init. Tapos naalikabok pa. Sakit sa mata. Nakapikit ka sa walang oras. Ay, pauwi na tayo guys. Uwi na tayo. Sobrang alikabok guys. Namumuti na yung langit. Tingnan guys. Tingnan yung langit. Tingnan. Kasi nga sobrang alikabok. Gabi na dito guys. Mas gabi na ng gabi. Uwi na tayo sa bahay. Ay, wala akong daanan. Sakit sa mata. Aakyat na tayo sa hagdan guys. Pauwi na. Pinapawisan na ako ng marami. Okay lang, okay lang sana kung mainit. May kasama pang alikabok, sobrang sakit sa mata guys. Hindi ko na maintindihan ang aking mukha. Pawis na pawis. Tapos mahangin. Mahangin na mainit na alikabok.